Po sa akin, may nakarating sa aking balita, no? Na meron daw ah, parang ah, ah, nag-aano kay Carla sa loob ng kanyang apartment. Parang nagnanakaw ng picture, no? And sinesend dun sa mga grupo nila, sa sponsors. Kaya yun po, medyo delikado po ito. Kahit daw tulog si Carla, pinipicturan para lang may ma-send po dun sa mga ah, grupo nila, sa mga sponsors, no? Kaya medyo ano po yun, alarming po talaga siya. Ang nagsumbong po nito, walang iba po, kundi ang ating mga V I P sponsors. Sila ay sobrang concerned sa ating, ah, ah, sa ating baby Carla, kay Carla Bells. Kaya po ay sila po ay di na nakapagpigil.